Sir, ano yung hawak mo?
Ha? Hawak ko?
Hmm.
Ah, ano to? Parang, ano ko, paro-paro yata to eh, sa loob ng bodiga na nakuha ko doon.
Patingin?
Ewan ko, dito tayo sa gitna ng laot ba? Tapos may kakaibang nilalang na pumasok sa bodiga eh, sarado man yun. Ewan ko saan dumaan to. Ito. Ah, ano ko, kaya hinuli ko ba, kaya kawawa naman, magbaldiyo tayo sa loob ng bodiga. Ngayon, mabasa to. Mamatay lang to doon. Kaya hinuli ko, buti na lang nagpahuli. Kaya inakyat ko, ano ko, pakawalan dito sa taas ba, kaya kawawa naman eh.
Sige, sir.
Grabe no? Ano ba?
Ayos yan, sir ah.
Oh, eh, kakaibang ano, kakaibang paro-paro. Ito. Ngayon, bibitawan ko ah.
Sige po.
Ayos talaga oh. Bitawan natin, kay kawawa eh, no?
Sige, sir.
Oh. Yun, maamo na siya oh. Oh. Ayaw nang bumitaw ah.
Ayos ah.
Ayos talaga oh, no? Yun. Oh. Huwag ka na bumalik sa bodiga, mga ano ka lang. Wala na. Ano na siya? Oh. Oh. Dito sa laot ba? Oh. So ayos mga kalas. Kawawa kasi. So hanggang dito na lang muna.